So yun guys, ang entrance ng Diwata. Nandyan yung picture ni Diwata guys. Yan ang mga nasa gilid lang, mga sasakyan guys. Tapos papasok tayo sa loob guys. Maraming parking sa loob guys, maraming motor at saka maraming bisita ngayon guys kasi holiday. Tama yan sila. Big shout out sa inyo te, ah, kuya. Yan, may pumasok rin doon guys. Ayun, big shout out sa mga kumakain dito guys sa Pares. Ah, nandito tayo ngayon sa Paresan ni Diwata guys. Siyempre kakain tayo dito. Ayan, oh, sila si kuya. Daming tao dito. Haba ng pila guys. Yan, daming kumakain. Tapos yan, nakapila guys. Yan ang pilahan ng pagkain guys. Oh, shout out sa mga Move It, Rider, Angkas, Joyride, Grab, Driver, Lalamove, Food Panda, lahat guys nandito. Lahat ng klaseng tao kung saan saan silang lugar galing guys. Yan. Pawis na pawis si kuya. Ayan. Tapos yan pa guys, oh. Oh. Si kuya rin. Siyempre maraming maraming tao guys, haba ng pila. Matagal tapos mainit, siyempre. Oh, big shout out sa inyo kuya. Big shout out kay kuya, yan, saka white nakatalikod si ate, big shout out sa iyo ate. Big shout out kay Diwata. Ang haba ng pila kay Diwata guys. Yan, big shout out. Siyempre pipila tayo rito. Mamaya na tayo order guys. Yan, video-video muna tayo rito. Yan guys. Mga motor, tapos mga tao kumakain guys. Yan, sa dulo, meron din doon guys. Doon may pesto rin doon. Yan, dulo na yan, dyan. Sa may, ano ba yan, bamboo, ano, bamboo tree. Yan sila guys, may pila rin doon. Yan. Maraming tao guys kasi gawa ng holiday ngayon guys. Sobrang daming tao rito. Sobra-sobra na Diwata ang tao mo. Oh, big shout out kay kuya dumaan. Oh yun, may dalang mga pagkain guys. Tapos na sila sa pila. Ayan guys. Oh, big shout out sa ni kuya nakasalamin. Oh, big shout out sa Grab Food. Yan. Big shout out sa inyo dyan, nakapila. Big shout out kay kuya. Yan. Big shout out kay ate. Uh, big shout out sa iyo ate ulit. Ayan, si kuya, si ate, yan. Napakaraming tao rito guys. Pinipilahan talaga si Diwata. Baka naman Diwata. <laughs> Big shout out kay Diwata Pares Overload. Napakaraming tao talaga rito. Dinudumog ang parisan ni Diwata guys. Hindi na ako magtataka kung bakit dinudumog si Diwata.
Yan, ang haba talaga ng pila dito guys. Kailangan uh, tiis-tiis ka sa pila guys. Kung gusto mong kumain sa pares ni Diwata. Gusto mong tikman ang pares ni Diwata guys. Yan oh, si kuya tapos na. Oh, masisipag ang mga crew rito guys oh. Ang dami talagang tao rito guys. Oh, big shout out sa inyo dalawa, yung naka-sombrerong pink. Oh, big shout out sa iyo. At saka si kuya ito, naka-sombrerong brown, big shout out sa iyo. Naka-sombrerong black, big shout out sa iyo. Ayan. Pipila na sila guys. Yan, yan ang pila guys. Napakahaba ng pila dito guys. Kaya pag kayo pumunta rito, ah, pipila rin kayo. Siyempre. Lahat sila dyan pumipila guys. O order ka dyan. Dyan ang orderan. Doon naman ang kainan. Dalhin nyo yung pagkain nyo roon. O, big shoutout kay kuya. Dumadaan. O. Mustad. O, big shoutout sa'yo boss. Ayan, mga boss, mga share. Ayan, oh, napakahaba ng pila rito. Grabe ba? Grabe na si Diwata. Dinudumog talaga. Sana all na lang. Sikat talaga si Diwata ngayon. Sobrang sikat na. Dahil kay Diwata, ang mga tao ay dumadayo sa kanya. Kung saan saan. Oh, big shoutout sa iyo, kuya. Mm, may dala na si kuya ang pagkain. Um, sikat na sikat si Diwata. Ang mga tao guys, kung saan saan galing to guys. Sa loob ng Metro Maynila guys. <laughs> Sensya na kayo. Ayan oh. Ayan oh. Big shoutout sa inyo. Big shoutout sa iyo te. Big shoutout kay kuya. Ayan, haba ng pila guys. Ah, punta tayo rito. Punta tayo rito. Titingnan natin yung chicken ni Diwata. Chicken guys. Oh, big shoutout doon oh. Ayan, big shoutout. Pila na kay ate. Ayan, tara. Titingnan natin yung chicken ni Diwata. Oh, big shoutout sa nakapila. Tara, tara, tara. Titingnan natin yung ano ni Diwata. Ah, chicken. Ayan, oh, chicken ni Diwata guys. Chicken. Chicken ni Diwata. Ayan, haba talaga ng pila guys. Pag pumunta talaga kayo rito, kailangan habaan nyo din ang pasensya nyo. Siyempre, mainit. Tapos haba ng pila. So, sulit naman kayo guys. Libre, libre ang soft drinks. Oh, big shout out kuya. Oh, unlimited rice, unlimited sabaw. Mm. Unlimited taba rin pag gusto nyo yatang magpadagdag ng taba. Ayun, big shout out. Haba talaga ng pila guys. Yan. Tapos dalhin nyo doon yung pagkain nyo. Tapos nagbayad na kayo. Pila na kayo doon. Tapos kain na kayo roon. Nandun yung, yan, may tubig. Nandyan ang tubig. Lamisa rin guys, nandyan din. Oh, big shout out sa na kumakain na guys. Ayan, big shout out sa inyo. Ayan talaga ang buhay. Pag may Diwata, Maraming tao. Pag may Diwata, may Pares Overload guys. Yung big shout out kay Kuya.